Hi mga idol, maayong buntag sa tanan mga idol. Og back to work na pud ta mga idol no, kay mao man ni atong realidad sa matag adlaw na mang-scrap mga idol. Mao ni akong trabaho mga idol, mamalit og mga scrap mga idol. Mao ni akong dirada karon mga idol para ta makakaon mga idol. Og didto ta sa Cabadbaran City mga scrap mga idol, medyo layo gid to siya mga idol. Og nagsugod na kog tubil mga idol no, medyo init na mo na nga magdali ta mga idol kay layo ra ba tong Cabadbaran. Og nagsugod na ko mga idol, naa ko sa Magsaysay Butuan City Bridge mga idol no. So padulong na tag Cabadbaran ani mo nang magdali gyud ta mga idol. Unya pila ra bay pagbiyahe mga idol kay gipaspasan naman nato mga idol, gibrak-brakan man nato mga idol no. Og nakaabot na ko sa ilang langihan mga idol og duol sa terminal mga idol no sa Cabadbaran City mga idol. Kita niyo na mga idol ang mga sakyanan yaban no. O mo na ilang langihan og ilang terminal dito sa Cabadbaran City mga idol. Og mo po din ni ilang municipality dito mga idol no sa Cabadbaran City, ilang City Hall mga idol no. Municipal of Cabadbaran City mga idol. Og napod ni museum diri mga idol. Kita niyo ni diri mga idol. Na sila museum diri mga idol. Dako-dako pod na ilang museum mga idol. Wala, kita niyo na mga idol. I-zoom na ko ni karon mga idol ha. Mao na ilang museum dito mga idol sa Cabadbaran City mga idol. Kay udto naman ta nakaabot sa Cabadbaran mga idol. So kaon sa ta kay gutom naman kay mga idol kay udto na og RDC ta mouli pa back to Butuan mga idol. Og nakaabot na dai ko mga idol no sa among balay mga idol og pilar bay pagbiyahe mga idol no. Gikan sa Cabadbaran mga idol. Og mao na akong napalit nga scrap mga idol no gikan Cabadbaran. Og di ra ko taman mga idol, di na ko magdugay. Follow and share mga idol. Daghang salamat.